Kung may paraan para bumalik yung dating linaw ng pagbasa mo sa malapit, gusto mo bang subukan? Ikaw ba ay isa sa mga tao na nahihirapan sa pagbasa sa malapit at kailangan mo pang ilayo yung target para makita mo ng mas malinaw? O kaya zino-zoom mo yung image para makita mo ng maayos? Ito ay kadalasan nararanasan ng mga tao na nasa edad forty years old at pataas. Ito ay tinatawag na presbyopia. May solusyon ba para maibalik natin yung dating flexibility ng lens ng mata natin? Mayroon po kaming solusyon dyan. Tinatawag namin na vision therapy. Sa vision therapy, pinopromote natin yung muling paggalaw ng lente ng mata natin para maging flexible siya ulit. Kumbaga, hindi lang yung katawan natin ang ine-exercise, ganun din yung mata natin, ine-exercise din natin para maging flexible. Sa mata natin, merong lente. Yung lente na ito, kailangan flexible. Ito yung nag-a-adjust kapag tayo ay titingin sa malayo at tayo ay titingin sa malapit. Dapat flexible siya para kaya niyang mag-change ng shape para dun sa focus na titignan natin. Nung mas bata pa tayo, mas flexible yung lente ng mata natin. Kaya kaya niyang mag-adjust ng mabilis. Habang tayo ay nagkakaedad, yung flexibility ng lens ng mata natin ay nababawasan, kaya nahihirapan na rin siyang mag-adjust doon sa ating tinitignan, particularly doon sa malapit. Malaki ang factor ng edad para sa paggaling ng pasyente. Dahil kapag mas may edad na, hindi ganun ka-flexible yung lente ng mata at kapag hindi siya flexible, kailangan natin ng mas maraming therapy para mapalambot siya ulit. Malaki ang kinalaman ng ating general health. Halimbawa, ikaw ay merong diabetes o ikaw ay merong hypertension, mas malaki yung tsansa na mas mabilis tumigas yung lente ng mata mo kumpara dun sa karaniwan. Kasama din dito yung healthy lifestyle. Dahil kapag ikaw ay nagbibisyo, halimbawa alak at sigarilyo, mas mabilis tumitigas yung lente ng mata mo. Kung ikaw din ay exposed lagi sa radiation, nakakadagdag ito para sa pagtigas ng lente ng mata. Kaya ito ay dapat nating iwasan. Malaki ang tulong ng pag-ehersisyo para bumabalik yung sigla ng ating katawan. Gumagalaw ito, ganun din ang laki ng tulong na mangyari sa mata. Malaki ang tulong ng mga masusustansyang pagkain kasi yung nutrisyon nito, kailangan ng katawan natin, pati ang mata, para gumana ito ng maayos. Ano yung mga posibleng maramdaman ng tao na nagte-therapy? Tulad ng pag-ehersisyo, nakakaramdam din naman tayo ng pagod. Ganun din ang nararamdaman ng mata natin. Pero pagkatapos naman ito, doon naman papasok ang ginhawa.
Gaano katagal bago natin maranasan na magkakaroon ng linaw yung paningin natin? Katulad din sa pag-ehersisyo, kailangan natin ng paulit-ulit na session para maging mas epektibo o mas lalo nating makita yung progress na ginagawa natin. Ang therapy ay hindi para sa lahat. Nakadepende ito sa mata ninyo kung paano ito magre-react doon sa therapy natin. Halimbawa, ang pasyente ay may katarata. Hindi na natin maibabalik yung kalagayan ng lente ng mata niya dahil nabuo na yung cells nito. Kaya mas maganda ma-check up muna namin kayo para malaman namin kung paano kami makakatulong sa inyo. Kung kayo po ay magpapatherapy, hindi po ito pwede kung kayo ay puyat, pagod, gutom, at may sakit, lalo na kung kayo ay may glaucoma. Kung kayo po ay may mga tanong na hindi pa namin nasagot sa video na ito, pwede po kayong mag-message sa aming Facebook page. Type nyo lang po, Lusung Vision Therapy and Phototherapy Clinic. Maraming salamat po.